Legit gid guys, makaluto. Yo, what's up? So naa ta karon diri sa Toyoso, Barangay Bukal, Nabunturan, Davao de Oro. Ug karon guys, atong i-try ang pinaka-viral diri ang uh, kung matod pa nila kung magluto daw kag itlog diri sa hot spring nila, thirty seconds pa lang maluto na guys. So siyempre, nagdala tag itlog ug nagpalit gyud tag itlog guys para matistingan nato. Try na to guys ha.
Ay, sa time sa time.
Init jud. So siyempre, thirty seconds daw lang giingon diri nga makaluto og itlog. Mag-time ta guys. Atong ipakita sa inyo guys, nagpalit ta og tulo ka itlog. Tanawan ninyo guys ha. Oo. Nagpalit ta guys ha. So kaning duha ato ning i luto diri ah in thirty seconds. So go na. Ilunod na lang nato. Uy, ay naman. <laughs> Nakita ninyo guys, grabe pag-aso-aso. Ano ba? Ano ba sa boss? So mao ni lang gitawag diri hot spring guys sa Toyoso, Bukal, Nabunturan, Davao de Oro. So ato gini-try guys in thirty seconds. So okay. twenty-four. Tanawa guys. Grabe. Gipaningot na ko guys. Up. Manobra. thirty-two seconds guys. Pero i-try na to kung luto na ba. Di makaya.
Sa man kuha ron.
<laughs> Di makaya.
Kutsara lang. Ah, layo.
Ala, nibuwak siya oh. Nibuwak.
Lo, lo, lo lang nabuak awa lang. Awa nabuak.
Mix, salip din niya, Mix. Hey!
Mal malunod na. Ah, init kayo eh.
Eh! Init kayo. Kapil to. Hey!
Ay, mahu- malunod na.
Ah! Grabe gid siya kainit guys. Literal nga perti gid siya kainit guys. Oh, nabuwak na. Matod pa nila guys sa mga taga diri guys, labi na daw og motaligsik or muulan og gamay, mas mas grabe gid siya ka init. Oh, thirty-two seconds lang namo gilunod siya guys. La malasado. Pero grabe gid siya.
Buka lang dito. Dito.
Whew!
Oh, tinuod ba nga maluto?
So dili nato makita karon guys in thirty-two seconds guys kung tinuod ba gid siya nga naluto. Kung ah inita uy. Tanawa gisingot na ko. Ah. Legit gid.